I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun, good day ulit ha, sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners, no. Yan, meron tayong home service dito, malapit lang din sa area natin. Punta na natin, ito na yung mga gamit natin. Check natin mabuti. Ayan, tools check, battery check. Okay, sige, larga na tayo mga ka-DIY. Okay, ayun mga ka-DIY, nakarating na tayo dito sa area. So ito yung pinapagawa, no. Kamukha rin halos nung <laughs> ebike natin, Lightning. So ayan, ito na yun. So, checkin natin yan kung ano yung talagang pinaka nangyari dito. So ayan, dahil wala pa yung may-ari, actually may dala na tayong battery. So ganyan lagi ginagawa ko, nagdadala ako ng battery para meron tayong pan-check. Ayan, tapos checkin natin yung mga wiring dito kung ano yung nangyari dito, bakit tayo umandar. At ayan mga ka-DIY, kinabit na natin yung ating battery, and then dito muna tayo dumirekta sa kanyang throttle line dito, no. And then dahil di pa nakakabit yung susian, yan. So ayan, nakabit na natin. Una natin chine-check din yung power in. Tingnan natin kung may power. So meron na siyang, ayan, may in, may power siya, 51. So ibig sabihin, and then dito sa kanyang key, susundutin lang natin yan. Yan. So sinundot lang natin. Nag-jumper lang tayo ng key. And then umilaw na yung ating throttle line. So ibig sabihin may pumapasok na power doon sa kanyang throttle. And then yun. May something mga ka-DIY kasi garalgal ang kanyang andar. Yan. So ngayon aalamin natin kung bakit garalgal yung andar niya. Yan. So umaandar siya pero garalgal. Sana hindi sira yung ang kanyang hall sensor, kasi yun ang isa sa sintomas ng sirang hall sensor eh. So checkin natin mabuti yan. So ayan mga ka-DIY, dahil nga garalgal yung andar niya at isa pagkagaralgal, chinecheck natin yung kanyang hall sensor. So based dito sa ating device, Yan, kapag ka inikot natin, yan o. Dead yung isa eh, dead yung isa. Pero do-double check natin yan sa tester kasi pwedeng mali din yung reading dito. Kaya dino-double check natin yan, magano tayo, ohms reading tayo ngayon. Okay, ngayon naman yung isa natin gagawin, yung tinatawag nating ohms reading. Kasi bagsak siya dito sa ating device. Ohms reading naman yung gagawin natin. Dito, iisa-isahin natin yung yellow, green, blue. So, ito muna isa. Yan, mapapansin nyo may reading, no? Yung yellow yan eh. Yung gitna ay yung green, meron. Pero yung pinaka dito, yung blue, ayan, nakadikit na ako sa blue, pero wala siyang reading. Nabasted na yung isa nito, yung kanyang isang transistor. So, yun ang dahilan. Ayan, may reading yung green, may reading yung yellow. Ayan, pero pagdating dito sa blue, ayan, wala. So, dalawa na yung ginamit natin na device. Ibig sabihin, confirm, sira yung kanyang hall sensor. So, ayan, magiging ano na lang dyan kung papapalitan yan. Yan yung medyo mahal mga ka-DIY pagka nagpapalit tayo ng ganyan. At tayo mga ka-DIY, no, sa hindi mo na ipapagawa yon kasi siyempre tight ng budget si Bossing. Meron siya isa dito, ito yung pang Phoenix or GB2. Pero ito kasi pang Romy Phoenix. So ginawa natin, tinest muna natin yung kanyang hall sensor. So sa device natin, makikita natin dito. Yan, pag inikot natin to, yan. So ibig sabihin okay pa yung kanyang hall sensor based dito sa ating device kasi naglalaro yung tatlong ilaw. While yung kabila, bagsak na talaga yung ilaw nun. So ayun, lilipat muna natin yan doon. Tignan natin na kung gagana to doon. Okay? Isang mabilisan, lalipat na lang natin agad. Okay, so yung mga ka-DIY, ginawa natin na isang mabilis. Kinuha muna natin controller, nilagay natin dito, sinet up natin, and then para makita natin kung umaandar. Para pag kinalas natin, hindi tayo magdodoble ng effort. So ayun, awa ng Diyos, okay naman siya. Yun, umaandar siya. Okay? So ayan, ang gagawin natin dyan, kakalasin natin, lilipat natin doon. So bahala na muna si sir kung ano magiging decision niya doon. So ayan, gawin ko na lang na isang mabilis, madali naman siya ilipat eh. Plug and play lang din naman, and then color coding lang din naman. At hindi na ako nag combination. So lipat ko na ng isang mabilis. At yun nga mga ka-DIY, nagbago na naman ulit yung kanyang isip. Wag na raw to tanggalin. Ang gagawin niya na lang dito, kakalasin to, iuwi natin sa bahay, doon na lang natin sa bahay ayusin. Ang gusto niya na lang mangyari, eh eto na lang mismo yung patakbuhin. At dahil nga dito, magkakaroon na lang tayo ng konting tinatawag nating rewiring. Kasi yung lagayan ng controller nito dito sa baba.
Kasi madumi, natatalsikan, whatsoever. Kaya gusto niya lilipat na lang to dito. Kaya ang gagawin dyan, magre-rewiring tayo ng bago. So yan yung gagawin natin dito. So okay naman siya, smooth naman yung andar niya mga ka-DIY. At ayan, gagawin na lang natin ng mabilis. Eto na. At <laughs> nagbago na kasi isip ni Bossing. So ito na yung gagawin natin ngayon.
Hours later.
Ayan na nga, no, nirewiring na natin. Pinalitan kasi natin ng bagong wiring dito, yung harness. Kasi maikli yung dating harness nito. Eh gusto ni Bossing dito mailagay yung controller para hindi natatalsikan ng putik dito sa ibaba. So ayan na, dito na yan, okay na yan, tetestingin na lang yan. Tapos nag-bypass na rin tayo dito ng mga wiring para sa throttle kasi iba-iba yung kanyang mga sakit tsaka sa kanyang busina. So yun lang yung binuhay natin dito halos. At yan, ipipix na lang natin yan na maayos doon sa pinakaloob and then tetestingin na natin yan mamaya-maya. Okay, so yung mga ka-DIY, tatry nyo na. At ayan boss, wala pang preno yan, ha? Bahala ka na dyan. So ayan, tatry nyo na. Yo, maandar siya. Okay naman yung andar niya, hindi garalgal. Yun. At yun, hanggang doon na lang mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood. At medyo napahaba na. Tapos ito naman isa, papagawa niya rin to sa atin. Baka yung hub yata papagawa niya. At yun, yung ganun lang yung ginawa natin doon. Ayun, tinatry niya na. Nandun na. At hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Medyo marumi na yung kamay ko. Thank you, thank you.